Ma'am, tayo ka ulit. Tingnan natin. Yung, eh, masakit siya.
Ayun. Ayan, ayun. Biglang, biglang may umano.
Pagka uupo ka ngayon, okay naman, no?
Hindi naman, okay naman. Pagtatayo lang talaga ako, hirap na hirap ako. Gumaganyan ako. Oh.
Kahit magtakbo na daw siya, oh, pwede na. Oh, kaya niya na magtakbo. <laughs>
Ay, salamat ha.
Ma'am, tayo ka ulit. Tingnan natin. Yung, eh, masakit siya.
Ayun. Ayan, ayun. Biglang, biglang may umano.
Pagka uupo ka ngayon, okay naman, no?
Hindi naman, okay naman. Pagtatayo lang talaga ako, hirap na hirap ako. Gumaganyan ako. Oh.
Sige. Kaya sa hagdanan, pag umakyat ka, masakit din, no?
Oo.
Pagka nakahiga ka.
Pag nakahiga ako din na nakararetso, Diyos ko, gaganyan ko muna, gaganyan-ganyanin ko muna bago pa ako kikilos.
Ah, pag i-bebent mo, masakit. Sige.
Wala siyang power.
Ah, sabi ng doktor, ano, sa buto daw.
Kaya sabi, ang sabi niya, sign of aging daw.
Oh.
Nakagising ko lang eh.
Ma'am, ito, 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 ano pakiramdam ito?
Mm. Oo, oo, kuya.
Masakit siya. Yan, masakit dito.
<laughs> Kuya!
Uh, ligament po yan, ma'am, no?
Ano yung ligament?
Yun yung mga ugat ng dugtungan ng legs natin at saka sa binti.
Ugat? Naipit. Na naipit na.
Oo. Ito.
Uy.
Misalignment lang.
Oo,
Uh, angat ka ngayon.
Kasi inaano niya.
oo. May nararamdaman na lang ako dito na parang may umaat.
Okay, ano ba? Konti na lang. So, kanina, hirap na hirap pang tumayo, no?
Oo. Oo, wala.
Lakad ka nga, lakad. <laughs>
Hala.
Ulitin mo.
Ay, ayun, kuya, may umipit dito.
Oh, sige, okay lang. Pero yung sa tuhod, yung sa tuhod mo, wala na.
Oo. Eh, eh, nakakatayo kanina, di ba? Oo.
Ah, ilakad mo ulit.
Oo, nakaganyan na ako.
Hmm. Ganina hindi.
Oo.
Ah, sige.
Mm. Ayun, dito
Oo.
Ayan.
na lang nag may nagmumula dito.
Sa baba na lang.
Alam mo ba kahit sa, sa bait na paniderya?
Okay, sige.
Oo.
Nag Kahit magtakbo na daw siya, oh, pwede na. Oh, kaya niya na magtakbo. <laughs>
Ay, salamat ha. Dandahan pa ako, di ba?
O, di ba?
Oo.
Bilis ka nang mag tumayo ngayon.
Oo.
Oh, good.
Oo. Na ano pati yung sakit dito?
Uh, ayan na si kabayan dito sa
Nawala.
Nawala yung sakit dito sa may...
Ajman, uh, U A E.
Oh, parang nagdahil na.
Hirap siyang makatayo kanina.
Oh, tingnan mo, nagkaroon ng power.
Mm-mm.
Mm.
Lumakas na. O, ha, samantalang kanina, halos sumawag ka pa sa ulo ko nung batayo ka.
Mm, mm, kasi ginaganyan pa lang niya. At saka, yung sakit dito, oh.
Yan, sa mga may mga physical issue po dyan. Uh, basta physical problem, pwede po tayo dyan.
Yung sakit dito, di ba umikit ka dito dati, masakit. Parang nag-ano lang, oh. Pahilot ko sana, kaya nawala naman.
Nawala na.
Oo.